Magandang umaga po. Isa naman po mapagpalang umaga po. Araw po ngayon ng Sunday. Good morning, good morning mga kabads. Andito ako ngayon sa isang bakanting lote na kung saan na-demolish na dito yung mga nakatira at tinambakan na ito mga kabads. Ewan ko kung ano itatayo dito. So mga kabads yun, no? Tinanggal ang mga bahay dyan, no? Hanggang doon. So tinambakan na, oh. May mga tambak na. Doon. So ito, tatayuan na yata ito dito ng building, mga kabads. Ang maganda dito, dahil ano ito dito, maluwag. Marami dito nagja-jogging, umaga, yung iba nagtitinda sa mga paligid, kung ano-ano, samut-saring tinda nila. Mga headset, kung ano-ano lang mga kabads. So ayos dito. Ah, Bicutan MD na yung mga kabads, oh. Yung building doon, Bicutan MD. Bicutan Medical Center mga kabads, oh, yung harap. So yun. So marami pa palang nakatira dito. In-squat. Ayun. Maganda dito mga kabads. Magpa-araw ka dito. Sa umaga, ang dami nagja-jogging dito. Shout out sa inyo lahat dyan. Araw po ng Sunday. Ayun, oh. Ah, doon maraming tao doon. Mamaya gagala pa ako doon. Ayun, oh, may backhoe doon, oh. Yun mga kabads. So dito muna ako kasi bagong sibol lang ng araw, papawis.
So tambak na ito mga kabads. Hanggang doon ito siguro tatambakan ito. Oh. Ang lawak nito. Laguna Lake. Talaga yung mga tao inisquat na doon, ayaw pa nila mag-alisan. So inalis na yung mga bahay nila, oh, tinapon na doon sa gitna ng kalsada ng bakho. Doon pa rin sila mga kabads. Pinagsisikan nila ang sarili nila na pinagbabawal na sila tumira dyan dahil private na ito. Ayun oh. Meron sa gitna. Yung isa nagtayo ng sa gilid ng ano, nagtayo sa gilid ng duyan, puno ng kahoy. Talaga naman. So yun mga kabads, pupunta ako doon, babalik ako doon. Update na lang ako mamaya mga kabads. Salamat po.